Patuloy ang pagsisikap ng Marcos Administration para mapatibay ang ugnayan o bilateral cooperation sa pagitan ng Pilipinas at bansang Marshall Islands. Sa pagbisita ni Marshall Islands President Hilda Heine sa bansa, umaasa ito na mas dumami pa ang kolaborasyon ng dalawang bansa sa mga sektor tulad ng trabaho, edukasyon at agrikultura. Ayon kay Heine, umaasa ang kanilang bansa na magkakaroon ng labor agreements sa pagitan ng dalawang gobyerno, gayon din daw sa mga pribadong sektor dahil sa ating mga proyekto sa infrastruktura na nagkakahalaga ng ilang milyong dolyar. Sa kasalukuyan ay may mga Pilipino rin na nagtatrabaho sa mga construction company sa Marshall Islands. Kaya naman nabanggit din ni Heine na kung noon daw ay kailangan pa ng US visa para makapunta sa kanilang bansa, ngayon daw ay maaari nang makarating sa Marshall Islands nang hindi dumadaan sa Guam. Tiniyak din ni Heine na laging naibibigay sa mga OFW roon ang maayos na kondisyon sa pagtatrabaho, lalo na ang kanilang mga karapatan. Dagdag pa nito, bukod sa construction sector, kailangan din daw ng Marshall Islands ang mga medical professional, lalo na sa radiology, orthopedic surgery at iba pang serbisyong medikal na wala sa kanilang bansa. Umaasa rin itong makakakuha sila ng suporta sa Pilipinas pagdating sa seaweed farming na siya raw maaari ring pagkakitaan. Bumisita si Heine sa Pilipinas para sa International Women's Day event na inorganisa ng Asian Development Bank. Para sa MBC TV Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.